Tawag nito, sabihin nyo lang yung ayan, Team Joanne, ayan. 100%, ayan, babalikan ko kayo. Hello, hello, mega mega love shoutout sa aking Bejan. Ayan, ang aking tropa sa Saudi. Ayan, si Rolay Cosare. Isang monetized channel din to mga kapuge. Hoy, musta na, bes?
DJ Cam ID.
Ayan, si Rolay Cosare yan. From Saudi to. Nabigyan. Hello kay Lucky Tian. Ay, alam ko na rin to. Dandikit pugay. Ay, una pugay. Nakita pugay. Alam na kita. Isang Hokage ninja. <laughs> Lucky Tian. Ayan. Thank you so much. Thank you so much sa thumbs up ng 25 million. Auntie Dave, ate natin, shout out. Alright. O, sige, hindi, mamaya hindi na ako magtatagal at medyo busy pa ako. At may gagawin pa ako. Ayan. At ipat 6:27. Anong oras na ba? May 4%. Ayan guys. Alright. Bye-bye na guys. Mga puget kaganda. Alright. 4% na pala ako. Ayan. Hindi tayo ready ngayon. Ayan. Trinay lang natin guys. Mga pugay yan.
DJ Francis.
Basta sabihin nyo lang ako yung pag may mag-Grand LS kayo mga kapugay yan. Ito ang aking tawag nito, messenger, ayan. Hingin nyo kay Secretary Nati.
Party with your favorite dance music with DJ Francis, your pro DJ dance trance DJ on the mix.
Hello kay Amelia, ayan. Bigyan kita ng jacket, alright. At i-review kita mamaya. Or bukas na. Alin sunurin. Ayan. Shout out sa mga Team Joanne dyan. Ayan, thanks so much guys mga kapuge, ayan. At medyo naglalag na tayo. Ayan. Yeah. Ang lobat. Ay! May nagpabol pa si Rolay Cosare ng 100 pesos. Alright, thank you so much, Rolay Cosare. Happy New Year sa'yo, be. Ay, ang bait-bait. Ah, nakadami na ako ngayon, ah. Hindi na ako magkukurimas ng lidtag bukas. Hello, si Samelia, sabi niya. Ayan, si Ma'am Joanne Joanne. Ay, naku, patay. Kulang pala tong charge ko na to. Ma'am Nati Ramirez, ayan, ikaw muna mag-LS. Mamaya na ako. Lobat na.
Hindi na ako nakikita, oh. Thanks so much kay Rolay Kosare. Ayan, shout out kay Rolay Kosare. Ayan. Bawi ako, Rolay Kosare, ah, pag mag-LS ka yan.
Kay Kusare, ayan. Shout out kay Sabi ako Rolay Kusare, ah, pag mag-LS ka yan.
At magpapalipad din ako sa'yo ng kalapate. Mataas ang lipad.
At magpapalipad din ako sa'yo.
Bye-bye. Ay, sayang. Daming views.
Mataas ang lipad.
Viewers pala. Wala na, oh.
Bye-bye. Ay, sayang.
Patay.
Wala na, oh. Patay.
Thank you so much, Ma'am Joanne. Ayan, kay Rolay Cosare. Ayan, mga nagpalipad ngayon. Si Ma'am Nati Ramirez. Ayan, at saka sa Team Joanne. Alright, thank you so much. At sana guys, mga kapugi. At babalik kayo guys, mga kapugi.
Nati Ramirez.
Ayan.
Joanne, alright.
Pag may graneles, ayan, si Team Joanne, ayan.
Sana guys, mga kapuget. Balik kayo guys.
Mag-sponsor tayo guys, mga kapugi.
Pag may grandeles, ayan si
Yung mga nahihirapan dyan ng WH or subs, ayan, alright.
Sponsor tayo guys, mga kapugi.
Bye-bye! Thank you so much.
Alright.
<laughs> Yeah.
Bye-bye. Thank you so much.